Hi guys! So ngayon, magluluto tayo ng oh, gelatin guys. So, meron tayo <laughs> <laughs> so, mga mayroon. mayroon tayong dalawang sachet kaya 2 liters yung nilagay natin water. din lang natin krusa hanggang mag-grain bago natin sa air bago ma-mix siya lahat guys at bago natin isa lang sa core so hindi ko na siya lagyan ito kasi parang ano, masyado na siya guys, nag-change na yung kulay niya. Kasi coffee jelly okay, kasi yung ginagawa ko. Tira pa tayo. So, so eh, na natin siya sa apoy. So, yan guys. Nakasalang na siya. So, mix lang natin ng mix para hanggang maging ready siya. So, yan. So, yan guys. Kumulo na siya. So, hahaluin ko lang sya. ng kahit ano. 2 minutes. 1 minutes. 2 minutes. And then, palalamigin na natin siya after natin ilagay sa ref. So, ayan na po yung gulaman natin, guys. Ayan. So, yun, guys. Ready na siya. Palalamigin lang natin siya and then, saka natin ilagay niya sa so, okay. ref sa box na to dito ko okay. siya ilagay okay. ilagay sa Mahi, rin mahigit magbarbar pwede magbar mga babae

may... Ay, senyorita, masarap yan. Ay, oo, ito, masarap. Kaya lang, ang bilis pa uod. Uod?